Sabay bukas.
Oo, sige.
Gusto pa lang akong cellphone kay mama. Graduation ko bukas, bila ako cellphone kay mama.
Oh, sige. Gusto daw niya.
Graduation na daw niya bukas.
Ayan. Advance happy graduation. Ayan, oh.
Hindi.
Hindi mo kilala? Sige.
Tago! Dagol! Dagol! Dagol!
Ano binili mo? Na?
Graduation niya daw bukas.
Graduation ka na bukas?
Oh, kami toga.
Nagkuha ng toga.
Bukas na naman ako cellphone.
Bukas?
Isa.
Anong unit ang gusto mo? Anong Samsung, Oppo, Vivo, Realme?
Realme.
Ah, Realme. Ay, Realme.
Realme bukas na.
Sige, bukas.
Yan ka magsabi mo, mayaman yan.
Bukas na Realme. Ma, Realme bukas.
Sino muna yan?
Dagol.
<laughs> Dagol.
Hindi mo nga ako kilala, tapos nagpabili ka sa akin ng cellphone.
Bukas na Realme na.
Yan ka nga magpabili, mayaman yan.
Realme.
Hindi mo ako kilala eh.
Ayos na.
Ano pangalan ko?
Realme.
Ang ganda mo tinatoga mo, kulay pula, oh.
May palitson ka bukas.
Anong oras ang graduation ka talaga?
Alas 2.
Alas 2, ay.
Dito lang.
Ah, dito?